Kung may isla ang kuneho, may isla ang mga manika, may isla ang mga pagong, hindi rin magpapahuli ang nilalang ito. Isla ng mga ahas, or Island Snake. Saan kaya ito? Paano nangyari na ang isla na ito ay naging tirahan ng libo-libong ahas? At bakit ito tinawag na Snake Island? Sa isla na ito, kahit saan ka tumingin ay meron kang makikita na iba't ibang uri ng ahas sa paligid mo. La de Queimada Grande, o mas kilala sa tawag na Snake Island, isla ng mga ahas. Noong unang panahon, 10,000 taon na ang nakakalipas. Ang isla ay konektado sa isang mas malaking isla. Pero dahil sa pagtaas ng tubig sa dagat, na ang dahilan nito ay ang pagkatunaw ng yelo, mula sa North at South Pole. Nabuo naman ang maliit na isla na ito. At marami mga ahas ang nanatili dito. Kaya mula noon, tinawag na ito isla ng mga ahas. Ito ay isang isla sa Brazil, sa bahagi ng Dagat Atlantiko. Bagamat maliit ang isla na ito, mabato at madami itong mga puno, at dito naninirahan ang mga nakalalason Bothrops insularis. Mas kilala Golden Lance Head. Na ang tanging kinakain lang ay ibon, kaya medyo paubos na ang lahi nila o tinatawag na critically endangered. Pero ang ahas na ito, ay ang pinakadelikadong ahas sa buong mundo. Ayon sa Species Insider tungkol sa ahas na ito, kahit meron gamot pang kontra sa lason, matapos kang matuklo ng ahas na ito, ay mamamatay ka pa din. Ilan din daw sa mga magiging sintomas ng kagat nito, ay ang pagkalusaw ng muscles, pagtigil sa paggana ng atay, pagdurog ng utak, at marami pang iba. At ang pinakamatindi ay parang asido ang lason nito, nalulusaw at natutunaw sa laman ng isang tao. Na kayang pumatay na wala pang isang oras. Ang chance mo mabuhay kapag nakagat ka nito ay 3%, kahit na meron ka pang gamot. Ang mga illegal na hunter ng ahas, ay pupunta din sa isla na ito, para manghuli ng single golden lance head. Nabibinta nila sa halagang $10,000 to $30,000. Nasa pera natin ay umaabot na sa 1.6 milyon pisos, na kanilang ibinibinta sa mga siyentipiko at mga kolektor ng hayop. Dahil sa masyado peligro at delikado ang isla na ito, kaya ang pinapayagan lang pumunta sa isla, ay ang mga research team na kumukuha ng mga impormasyon ukol sa mga bagay tungkol sa isla. Sa sobrang dami ng ahas sa isla na ito, kahit saan kang tumingin ay meron kang makikita na iba't ibang uri ng ahas. Hindi lang mga ahas ang naninirahan dito, kundi meron din itong 41 lahi ng mga ibon.
Ang isla na ito ay meron populasyon na umaabot sa halos na 500,000 na mga ahas. Ikaw, kung bibigyan ka ng 1.6 million pesos para pumunta sa Snake Island at manatili ng 2 oras lang, at maaari kang makagat ng pinakadelikado ng ahas sa buong mundo. Pupunta ka ba? Comment down below, at e-share mo din ang opinion mo. Gusto namin mabasa yan.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.